Pwede mangutana lang. Aman dapit ang Togonon Falls? Ah, layo pa kayo? Layo pa? Ah, dool na lang. Salamat, Nay. Kapasira ko ano ingon oy. Lang. Layo pa ang Togonon Falls lang.
Doon na lang. Pagwata na lang dira sa outpost.
O boss. Okay, salamat. Pwede mangutana, ma'am. Maayong hapon. Ah, manapit ang Togonon Falls ninyo. Ah, lagbok sa dito ko. Oh, lagbok. Layo-layo pa. Ah, dool ra.
1.2.
Agoy.
Minto.
Ang kalayo diri og dito sa Pikas maora. Sa Biga.
Ah, dool ni diri na.
Ah, mas dool ni diri. Katol siguro ng Biga, no? <laughs> Ngano ang gitawag man po Togonon Falls, ma'am?
Awa ko kay masuito diri, sir, kay bago mara bago mo ko diri.
Ah, mga pagtugon-tugon, mga tugon-tugon sa katigulangan siguro.
Basin. Nagbayad ra ba mo entrance, ma'am? Diha. Lahat pa ba nag-closing?
Ah, nag-crossing na diha. So patuo mi.
Oh, patuo ra gyud mo.
Patuo. Kini, ma'am, asa po ni padulong?
Sa amo nang sentro sa gym na ang
Ah, unsa man ni barangay na ni dani? Asa man ni?
Barangay yun ni diri.
Unsa ni pangalan nga barangay?
Barangay San Lorenzo.
San Lorenzo?
Oh, address mo.
Barangay San Lorenzo.
Kamura gyud ang suod pa.
Barangay San Lorenzo, guys, oh.
Vlogger man dai si sir.
Oh. Paki-subscribe po among YouTube channel diha, ma'am.
Unsay kuan?
Oh, ilista ra, ilista iha tagay tagay diha, madam. Oh, muna ni guys, sulod na mi, guys. Pagkabanha kay di sa ubos, guys. So sulod na mi, guys, sulod na. So panaog na mi, guys, oh. Sa duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, 10, 12, 13, 14, 10. Oh, sus. Pagkadaghana pa rin kayo. Friendly reminder, sinay-hinay sa pagnaog mga gwapo o gwapa ugoy. Amping kanunay aron sa disgrasya malikay. Oh, mga gwapa day may ani o gwapo. Sige.
Pagkanindot kaayo nga kuan, guys, oh. Friendly ano? Smooth friendly diri, guys. Napaka ingay ang tubig, oh. Lapit tayo, lapit. Lapit tayo, lapit. Dito tayo sa ano, malapit. Wow! Yan, guys, oh. Kung narinig nyo ang ingay ng tubig, napakaingay. So ito po yung Togonon Falls. So ganito pala ang falls nila dito. Wow. Sarap, ang lamig. Super lamig dito, guys. Oh, umaambon. Parang ano eh, usok. So hanggang dito na lang tayo, guys. Paki-subscribe my YouTube channel, Ranil Magallanes Delijero. So nakita ninyo ang Togonon Falls. So malayo-layo pala dito ang pagpunta dito. So bye-bye yo. Subscribe again, Ranil Magallanes Delijero Vlog. Thank you for watching. Bye-bye yo. Yan, paakyat na kami. Paakyat na kami pataas. Ito po yung daan nila. Yan.
Kasi gusto ka ganahan mo ato, magmahay ka. Lagi. Darali. Ah, ha? Di man ina na god. Nahadlok, guys. Nahadlok ang aking kasama. So, samahan ko ulit pababa. Ubanan ako otro si madam, kapuya oy. Muna kay hadlok-hadlok man. Kaduha na ko nagbalik ha. Litson. Okay ra man god ni. Nahadlok siya mo uban. Kay kami ra man duha. Karon kay daghan naman mi na nikuyog na siya. Lugi siya, lugi. O ni si madam. Ah. Last step. Yan. So pangalawa ko nang punta dito, guys. Sinamahan ko si madam. Yan. Okay, grabe madam oh. Patro madam eh. Oh. Naa man di mga sign-sign diri sa Treasure mga katubig oh, mga guys oh, kababayan oh. Butas oh. Sign sa Treasure to. Oh. Yan. Ito pa oh. Ah, ang daming oh, dito oh. Ano nahadlok man ka kanina, madam? Ha? Ah, pasinyas-sinyas ka pa. Oh, yan ang ano dito ba, guys. Sinamahan ko na ulit. Pangalawang punta ko na dito kasi kanina isa, ngayon pangalawa na rin. Oh.